Kakarating lang namin dito sa Tanauan, kakatapos lang ng check-up ni Ga. Nabay nagyayakag din kumain, sabi ng bawal siya kumain ng kanin at hagya na bumaba talaga kanina ang dugo. Nakailang inom ng gamot, mapababa lang ang dugo at sobrang taas, two hundred, naging one fifty. Ngayon, nagyayakag ng kanin, magkakanin daw. Baka mabigwasan ko ang mukha mo sa inip namin sa iyo.
Kakain na tayo?
Oo, bago ay kakain din daw ng kanin.
Hintayin ko na lang kayo din eh.
Sa inip naming nangyari sa pagpapababa ng dugo mo at bago ikay kakain na naman ng salay, masisikmuraan ko na ang mukha mo. Pumarinig ka. Pumarinig ka at kami, tumingin ka lang sa akin habang ako'y nakain.
<laughs> Magaling ang
Titingin ka lang ngayon. Bawal kang pumunta sa mga handaan, pinagbabawal ng doktor.
Huwag mo akong isasama ha.
Sadya. Kasama ka, nakatingin ka lang sa amin.
Mbo!
<laughs> Ngayon, hirap na hirap ho magpababa talaga ng dugo siga. Kundangan na laang eh, nakailang gamot. Siga, high blood na nga, nagre-request pa ng burger. Eh yun, piniritong pati yon.
Burger nga lang, hindi na nga kakain ng kanin.
Ang orderin mo dito sa fast food na ito ay bulang lang.
Eh, wala nga dito bulang lang. Eh, huwag nang iluto.
Ito naman sa likod ay merong manikang babaeng Latinang bulok.
Ganda ko dyan. Perfect! Siya ho ay pok.
Ayun guys, kakain kami ngayon dito. Nagre-request si Guy Burger, dapat na may bulang lang laang.
Alam nang wala.
Uminom ka mamayang gabi ng tawa-tawa at tumawa ka ng tumawa magdamag nang bumaba ang dugo mo.
Yun na nga lang ang iniinom ko ah. Araw-araw.
Siga po ay bantay na bantay namin ngayon. Bawal po siyang mag-coke. Bayadan mo.
Bayadin.
Maghanap kami ng upuan.
Putang.
<laughs> Nag Naghahanap po kami ngayon ng upuan. Siga po ay bawal mag-coke. Dahil po siya hagya na bumaba ang dugo niya, ay kami babantay na namin siya ngayon. Sabi ko ay bawal na bawal siyang uminom ng coke. At hagya na mapababa ang dugo doon sa hospital, iinom na naman ng sala. Masubaran ko ang mukha. Siyempre, may manager po kami, si Babaeng Latina. Siya po yung manager namin for today.
Hello pa.
Hindi mo sinabing ako magbabayad, bakla.
Ito po. Oh. Utang ko yan sa'yo. Babayadan ko naman.
Hindi yan magbabayad.
Limandaan. Uy, ang gulat ko. Iniwanan ako doon.
<laughs>
Akala ko siya magbabayad siya na una eh.
Ikaw ha, bawal ka ng mga coke ha. Ikay poor wish show sa mga kasama mo bago pa bumaba ang dugo mo. Si Tita Arch po ay kapatid ni Tito Mars.
Lala.
Hello pa.
No, di ba? <laughs>
Mabait na si Tito Mars na yan. Ba't ka natawa ga?
Yan po si High Blood. Tawang-tawa si High Blood Girl.
Hello po.
Ngayon sa bawat kakainan ni Ga ay pagbabawalan namin siyang uminom ng soft drinks dahil nakaka-poor wish siya ng mga kasamahan.
Mangiiwan.
Ang tagal bumaba ng dugo sa ospital, nakailang gamot.
Hindi naman iyon ang dahilan eh. Hindi man...
Munti ka na madengge.
<laughs>
Munti ka na madengge.
Diyos ko.
Eh, hawak ko ang si Arnola ako.
<laughs>
May toilet doon, bunso.
Ano sabi?
Naiihi daw siya.
Ano sabi? Ano sabi?
Acting lang yun, tanga.
Magaling umakting. <laughs> Magaling umakting si ate. Ano po? Eh, shout, shout out po sa
Ano ga ito? Drinks muna.
Drinks muna.
aming... Shout, shout out kay Cos Christian.
<laughs>
Ano to?
Shout out kay Cos Christian na talaga naman kami idinadala ng order.
May ano to bakla? Iba ang kulay.
Iced tea.
Ah, kay vodka yan?
Oh, at bawal siya ng soft drinks, bawal siya lahat ng inumin.
Ba't dalawa ang iyong inumin?
Ang iinumin mo lang ay tawa-tawa at oregano at saka iba-ibaan.
Ang dami ko na Diyos ko.
Ayan guys, ang dami na naman soft drinks. Bawal kang uminom yan ha.
Iniwanan mo ako kanina. Tawa ng tawa mo.
<laughs>
Ito na po.
Ayan po guys.
Ang butihin namin customer.
<laughs> Thank you so much po. Special thanks sa special thanks sa manager ng McDo. Baka naman, McDo.
Manager ba yun?
Hindi po ito sponsor ng McDo ha.
Tigit baka mamaya is isang araw na naman bayaran.
Huwag ka magparinig. At talagang hindi aabutin ng linggo. Guys, dati nakakalimang kanin siya kapag kami kumakain sa fast food. Klase ngayon, isang sandwich. <laughs> Eh, magaling nga.
Bakla, hindi ako nakakalimang kanin.
Mga, ang mga taong, ang mga taong handaan ay hindi inaalagaan ang sarili.
Kayo na. Guys, sabi ng sabi sa akin si Leeps, tingnan nyo naman ang kinakain niya. Dalawang, dalawa-dalawa ang order.
Yung pinakita pa ang order ko.
Diyos ko po.
Sasabihin naman ng tao, sulyasted ako.
Ay, totoo naman. Bago ako pa sasabihin mo, iisang kanin nga lang ang kinakain ko sa fast food.
Oo, at nag, ano ko na eh, nagdada, nagdedeta.
Da, oy, matagal nang iisa. Kayo ang laging dalawa ni Kulot. Minsan nga, anim. Diyos ko po. Pareha po pala si Tito Arch.
Hello po.
Diyos <laughs> Lagi nang ngipin.
Nakain na. Okay lang.
<laughs>
<laughs>
Ang ganda ko po, ano?
Ano, ano?
Lagi nang ngipin.
Ano?
Ay, ayoko na.
Kaya ngayon guys, bantay sarado namin si Ga, bawal na bawal siyang kumain ng mga bawal dahil obligasyon siyang magpa, ano, magpapayat ngayon dahil nataas ang dugo. Alam niyo ang dugo kagabi, two hundred fifty over three hundred ten.
<laughs> Oo, hindi ako.
Ngayon, buti na lahat ngayon one hundred fifty over two hundred two. two hundred two na lang na.
two hundred.
<laughs>
Ang hinayupok nito, one twenty na lang.
Normal na.
Normal na ba yan?
Ayun, muntik na madengga si ate. Yung gano'n tumambay na nang tumambay sa factory ng lamok, sa bahay ni na call center.
Oo, ang daming lamok doon.
Kaya si call center na yan, pag hindi yan bumili ng katol, asahan mo. Pag hindi yan nagkatol ng nagkatol,
Baka hindi mo na naman mabayaran at sa isang araw pa. Kaya ako mag
huwag mo akong panghintakuto, panghintakutukutan.
magpapa-blood chem pa ako, bebe.
<laughs>
Bebe, magpapa-blood chem pa ako.
Ba't ka magpapa-blood chem? Kaya kakain ka din naman ng sala.
Tanga ka, kaya yun nga ang kailangan daw.
<laughs> Guys, magpapa-blood chem, may pagkain niyang umaga, umagahan, at siya day gutom na gutom na, hindi na napigilan.
<laughs> Saka bukas pa.
<laughs>
Bukas pa ako magpapa-blood chem.
Sabi ng ina, magpa-blood chem ka ngayon. Inay, kakain muna ako ngayong umaga. <laughs> May sabi, bukas na, kung kakain ka ngayon, hindi mo mapigilan ngumat...
Ang galing na rin gumawa ng istorya.
Hindi, hindi mo mapigilan ngumuya eh.
Bakla, huwag ka naman gumawa ng istorya.
Kung si bakla, ako'y tapos na kay wala pa naman.
Eh, kailangan ako kakain muna guys.